Cheers! Ben, Francis, isang bote na lang natira. Kulang pa to eh.
Huwag ka na mag-alala. Darating yung kapatid ko.
Oh.
Oh, Jay. Upo ka muna.
Kuya, ano to? Nagiinuman na naman kayo?
Wala ka nang pakialam doon. Tsaka, pwede ba? Bigyan mo na kami ng pera. Pambili na lang namin ng pulutan at saka alak.
Kuya, alak na naman. Alam mo, kuya, sumusobra ka na eh. Hindi mo ba nakikita yung asawa mo? Buntis yung asawa mo tapos hinahayaan mong uminom?
Hoy, Jay. Asawa ko to. Wala ka nang pakialam doon. Eh gusto niya rin naman, di ba? Nakita mo na? Tsaka, akin ang pera eh.
Kuya, wala nga akong pera eh.
Akin na!
Tsaka isa pa, wala pa akong sahod. Alam ko naman saan mapupunta yung pera eh. Pambili nyo ng alak, ng bisyo nyo.
Hoy, huwag kang madamot. Ibigay mo na. Kunin mo, Francis.
Na wala kang sahod. Eh may trabaho ka eh. Ano to?
Eh kuya, kailangan ko ng pera na yan eh.
Ha? Talagang ginagago mo kami, ha? Yan dapat sa'yo. Turuan ng leksyon para matuto.
Sana kung nakinig lang at nagbigay, eh, hindi ka naman masasaktan, di ba?
Ah, kunin mo na yung card. Huwag mo na ibigay sa kanya.
Eh kuya, kailangan ko yan eh. Tsaka kailangan ko yung perang yan. Pamasahe ko yan para sa trabaho ko bukas.
Ako na lang magbibigay ng pamasahe mo.
Hindi. Dapat dyan maglakad. Na. Punta muna ako sa tindahan. Bibili ako.
Sige. Kung hindi ka sana nagmatigas, hindi yan ang inabot mo. Ito yung bag mo. Umalis ka na! Oh, babe, kain ka na.
Sige, lagyan mo ng palaman.
Kuya, kumakain na pala kayo, hindi nyo man lang ako inaya.
Hoy, bakit ka namin aayain? Eh, tingnan mo, oh.
Hmm.
Kulang nga to para sa amin eh. Kakain ka pa.
Ano? Hindi ka ba aalis? Ha?
Eh kuya, alam mo naman na may pasok ako, di ba? Hindi sana pinaghanda niyo rin ako ng pagkain. Nagbibigay din naman ako ng pera dito para panggastos natin sa pagkain ah.
Eh bakit sino ka ba? Hari ka ba dito para pagsilbihan? O baka naman nakakalimutan mo, ha? Kuya mo ako. Dapat nga ako yung pagsilbihan mo eh. Sige na, umalis ka na!
Teka lang. Saka yung perang binibigay mo, huwag mong isumbat. Kulang nga yun sa mga gastusin dito eh.
Eh paano ba naman hindi magkukulang?
Eh, yung pera na sana panggastos natin sa pagkain dito sa bahay, pinanggagastos nyo sa mga bisyo nyo eh. Tsaka ikaw ate, alam mo naman buntis ka, di ba?
Oy, Jay, tumigil ka na! Aba, ano gusto mo? Tamahin ka sa akin ulit, ha?
Diyan kuya eh. Diyan ka kasi magaling. Hindi mo man lang iniisip na ako yung nagtatrabaho dito, nagpapakahirap, nagpapakapagod ako. Tapos ganito pa, wala man lang akong kakainin bago ako pumasok.
Uy, tumigil ka nga. Kaaga-aga. Sinisira mo yung araw namin eh. Kaya ikaw, umalis ka! Alis! Mabad trip ako sa'yo eh.
Huwag mo nang isipin yun. Para hindi ka may stress. Oh, kumain ka na para sumigla yung baby natin.
Tama eh.
Ah, sir, pinapatawag niyo daw po ako. May ipag-uutos po ba kayo?
Ah, Jay, siguro naman hindi lingid sa kaalaman mo yung sitwasyon ng company ngayon.
Ah, opo, sir.
Ah, I'm very sorry but kailangan namin mag-boss ng tao eh. And unfortunately, isa ka sa mga yan.
Ah, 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 sir, baka naman po pwede pang gawa ng paraan, sir. Eh, kailangan na kailangan ko po kasi ng trabaho, sir, eh. Parang awa niyo na po.
Ah, wala na akong magawa eh. Hindi na kasi yung decision ng board. Eh, huwag kang mag-alala kasi ibibigay naman namin yung huling sahod mo plus yung separation fee.
Sige po, sir. Naiintindihan ko po. Mauna na po ako, sir.
Pasensya ka na talaga, Jay.
Alam mo, Eden, hanggang ngayon wala pa rin nagbago sa'yo eh. Ang sarap mo pa rin kahit buntis.
Ano ka ba? Alam ko naman yun eh.
Sana nga yung baby natin magmana sa akin. Mahirap na pag sa'yo, di ba?
Grabe ko naman sa akin. Francis, gusto ko mag-shopping. Saan tayo kukuha ng pera?
Ano ka ba? Mamaya, pagdating ng kapatid ko, tatakutin ko lang yun. Alam mo naman, takot sa akin. Magbibigay agad yun eh.
Kaya nga eh, alam mo, ang galing mo dun. Takutin mo na ng takutin para mas marami pa tayong pera makuha sa kanya.
Oh, paano yan? Abangan na natin sa labas.
Tara na!
Ha? Abangan?
Ano ba yan? Anong oras na? Oh, wala pa yung kapatid mo. Kating-kati na yung kamay ko.
Ano ka ba? Easy ka lang. Mamaya darating yon. Sigurado ako. Mabibigyan tayo ng pera. Ah, Jay. Pwede ba? Bigyan mo ng pera yung asawa ko. Ang shopping lang.
Pasensya ka na, kuya. Wala akong gana makipag-usap ngayon.
Pwede ba? Huwag kang bastos. Kinakausap pa kita. Talagang ayaw mo naman talaga magbigay eh. Ha? Ano gusto mo? Masaktan?
Kuya, wala akong maibibigay sa inyo. Kasi wala na akong pera. Tsaka isa pa, wala na rin akong trabaho. Natanggal na ako.
Teka lang, eh, paano na yun?
Hindi pwede ito, Jay. Eh paano yung pagsusustento mo sa asawa ko? Ha? Eh paano kami?
Sustento? Ha? Pati yung pagbubuntis ng asawa mo, obligasyon ko pa? Kuya naman, sumusobra ka na! Alam mo, nagtitimpi lang ako sa inyong dalawa eh. Alam mo ikaw, kapatid mo ko. Pero kung makatrato ka sa akin, parang hindi ka dugo yung turing mo sa akin eh. Ibang tao yung turing mo sa akin. Alam mo, noon ko pa gusto sabihin sa inyo to eh. Mga wala kayong kwenta! Mga sarili nyo iniisip nyo!
Ano?
Kapal ang mukha mo.
Bakit ha? Masakit ba? Masakit ba malaman yung katotohanan ha? Eh yun naman yung totoo eh. Wala kayong ibang ginawa, kundi iasa lahat na sa akin. Tsaka ikaw kuya, ang laki-laki ng katawan mo, hindi ka marunong magtrabaho. Ako yung bunso dito. Eh sana ako sana yung pag-aaralin mo eh. Dapat ikaw yung nagtatrabaho sa ating dalawa.
Hoy, huwag mong isusumbat lahat ha. Turuan mo nga yan ng leksyon.
Alam mo, ikaw pa, isa ka pa eh.
Tama na! Pwede ba? Huwag mo duruin yung asawa ko!
Bakit hindi? Ha?
Bakit? Ha? Kalaban ka? Ha?
Ikaw mo ako!
Turuan mo nga yan ng leksyon. Bastos eh.
Talagang sumusubra ka na. Yan. Yan dapat ginagawa sa mga taong sumasagot.
Diyan ka naman magaling eh. Asaktan ako.
Ano gusto mo? Ha? Kulang pa yan? Ha? Gusto mo dagdagan ko? Ha? Umalis na! Total naman, wala ka naman silbi sa bahay na to. Umalis ka na! Eden, kunin mo lahat ng gamit niya.
Sandali. Ano aalis ha? May karapatan din ako sa bahay na to. Bahay ko rin to, kuya. Ano ka ba?
Wala kang karapatan dito.
Yan. Yan, dalhin mo yan. Yan lang naman yung gamit mo dito, di ba?
Eh, kuya, alam mo naman wala akong mapupunta ang ibang bahay, di ba?
Hindi ko na problema yun. Eh sana nung una pa lang, inisip mo yan. Tapos ngayon, susumbat mo sa amin lahat.
Kuya, parang awa mo na. Huwag mo naman akong palasin dito. May karapatan din naman ako sa bahay na to. Eh, parang awa mo na, kuya.
Umalis ka na! Alis!
Kuya.
Alam mo, huwag mo nang problemahin yun. Itong bahay na to, pwede na natin ibenta.
Wala naman tayong choice, kundi yun ang gawin, di ba? Eh di, maghanap na tayo ng buyer. Kaysa naman magutom tayo dito.
Hello? Ah, uh, sino po sila? Attorney?
Ay, salamat.
Ano to? Bakit nandito ka? Tsaka, may kasama ka bang basura? Di ba pinalis na kita?
Teka lang, ako nga pala si Attorney Cruz. Tsaka kung may basura dito, kayong dalawa yon. Dahil si Jay lang naman ang totoo may-ari ng bahay na to. At siya lang naman ang nag-iisang tagapagmana ng mga magulang niya.
Teka lang, attorney. Paano naman nangyari yon?
Bago nawala ang magulang niyo, nag-iwan siya ng last will testament. Na kay Jay lahat ng kapangalan yun. Lahat ng ari-ari at pera niya sa bangko.
Eh, hindi pwede ito, attorney. Eh, anak din naman ako ah. Bakit kay Jay lang?
Kasi ampun ka lang. At si Jay lang ang tunay na anak.
Ano?
Teka lang, attorney. Hindi naman pa pwede yun. So, ganun na lang. Kinupkup nila pero hindi nila bibigyan ng same na ari-arian dyan sa tunay niyang anak.
Hindi naman pwede yun, attorney. May karapatan din naman ako ah.
Karapatan? Ha? Eh anong karapatan mo? Iampon ka lang naman.
Eh, Jay, baka pwede. Patawarin mo na kami. Kaya lang namin siguro nagawa yun. Ay, alam mo naman.
Dahil mukha kayong pera. Yun yun. Ngayon hihingi ka ng tawad. Bakit? Dahil nalaman mo walang binigay sa yung mga magulang natin?
Correction nga pala. Magulang ko.
Eh, Jay, humihingi na nga siya ng tawad, di ba? Eh, tinan mo nang tanggapin.
Alam mo, isa ka pa eh. Wala kang ibang ginawa kundi sulsulan yung kapatid ko. Isa ka pang mukhang pera. Alam mo, bagay nga kayong dalawang sama. Alam mo, kuya, mas mabuti mong gawin, umalis na kayo dito sa bahay. Baka naman gusto nyo, tatawag pa ako ng polis.
Tara na, Eden.